Patuloy ang isinasagawang paglilinis ng mga landmines sa Maguindanao at iba pang lugar na saklaw ng ARMM. Ito ay sa ilalim ng programang inilunsad ng grupong Philippine Campaign to Ban Landmines na naglalayong gawing ganap na ligtas ang rehiyon. Ang ulat mula kay Manal Jingona ng PTV Central Mindanao News Bureau.
Mga bomba o improvised explosive device na itinanim o naiwan sa dating war zone ng probinsya ng Maguindanao na hindi sumabog sa kasagsagan ng giyera sa pagitan ng militar at Moro Islamic Liberation Front ang pagtutuunan ng pansin at hahanapin para disarmahan upang hindi na sasabog at makapinsala pa. Kaugnay nito, inilunsad ng grupong Philippine Campaign to Ban Landmines ang kampanya kontra landmines sa Barangay Ganta ng bayan ng Kabuntalan sa Maguindanao bilang panimula sa mga nakatanim na landmine. Kasama rin sa programa ang Swiss Foundation for Mine Action, ang mga European Ambassador na dumalo upang saksihan ang nasabing programa. Bukod dito, dumalo rin ang mga local official ng bayan ng Kabuntalan. Ayon kay Alfredo Lubang, ang National Coordinator ng naturang grupo, ay isusunod na rin nila ang bayan ng Shariff Aguak at iba pang lugar katulad ng Tumaginting at Dinaig ng Maguindanao na pinapaniwalaan na may matatagpuan pang mga landmine.
So sa agreement, ibig sabihin, Joint Mines UXO Clearance. Ibig sabihin, magsama-sama ang MILF at ang government para pagtulungan, no, paano linisin ang area kung saan sila nagbakbakan. So ibig sabihin nun, meron siyang unang trabaho, isusurvey muna kasi hindi natin alam kung saan na talaga itong lugar na to. Isusurvey muna, may mapping muna. So pag nalaman natin kung saan yung lugar na apektado, doon sisimulan yung pag-identify, pagmamarking, yung tapos kailangan din sisirain, tanggalin yung kumbaga.
Binigyang diin ni Anti-Landmine National Coordinator na mayroon pa rin mga natitirang bakas ng nakaraang Moro Armed Rebellion. Ito ang mga bomba na hindi sumabog galing sa dalawang panig, kagaya ng bala ng M79 o M203 grenade launcher at maging ang Russian propelled grenade o RPG na karaniwang gamit ng MILF at maging ang bala ng 105 cannon ng militar. Ang mga ito, kung maaapakan o mapakialaman ng mga tao, ay delikado pa rin na sasabog at magdulot ng malaking pinsala. Dagdag pa ni Lubang, gagawa sila ng survey o mapping sa lugar ng naapektuhan ng nakaraang digmaan upang malaman at mahanap ang mga nakatago at nakabaon ng mga bomba.
Ano natin eh, maganda siya tingnan, parang laruan, pero delikado siya. So, ang mensahe lang sa community, pag makita ng UXO, dapat hindi hawakan at sana i-report agad. Ma-report agad para technical ng mga tao na alam paano i-handle yun, sila ang tutugon. No? So, ang sundalo at ang MILF magtutulungan at malilinis nga yung community at yung tema nga namin, from battlefields to rice fields, sana mapakinabangan yung lupa at walang pinsalang maidudulot sa mga tao.
Alinsunod dito, nanawagan si Lubang sa mga residente ng apektadong lugar na kung sila'y makakita ng mga pampasabog ay ipaalam kaagad sa kanilang tanggapan o maging sa mga bomb expert katulad ng mga miyembro ng Explosive and Ordnance Device o EOD team ng Philippine Army upang maiwasan ang sakuna. Dagdag pa niya, kailangan din magkaroon ng kaalaman ng mga bata tungkol sa mga bomba, lalo na sa mga itsura nito, dahil kadalasan ay ginagawa pa nila itong laruan. Dahil sa kanilang kamusmusan, wala silang kamuwang-muwang na ang mga bagay na ito ay nakakapinsala.